Si Roger Titus Mol, Partisto sa session namang update tungkol sa censorship and sitwasyon diretso baldi sa Canada. Kumusta mga kababayan? Mike Martins ito muli sa Mike Martins Channel. And oo, ginagawa ng mga gobyerno sa buong mundo ang lahat para lang makaiwas sa mga pananagutan sa nakalipas na apat na taon. Kinukuha na nila ang ating kalayaan sa pagsasalita, kalayaan sa pagtitipon-tipon, at kalayaan sa pamamahayag. Huwag kalimutang balikan ang aming dalawang libo at labing walong live stream, Mike sa Gabi, papunta na sa World War, Trudeau Forever, kung saan nahulaan namin na magpapasabog sila ng isang pandemya. At sa live stream na iyon, pinag-usapan natin ang tungkol sa hindi kapanipaniwalang pananagutan na hawak ng mga gobyerno noong dalawang libo at labing walo dahil sa gumuho na sistema ng pagbabangko na kanilang minanipula. At ang dalawang libo at labing siyam ay naging taon ng mga protesta, gaya ng aming hinulaan. And daw, found magpisaw ng pandemya. Paglipas ng apat na taon sa ng parehong gobyerno dahil sa kapangyarihan na gustong ipakulong ang sinumang tutol sa mga kalokohang ito. Sanggayang Kwanjo ayastokyan ang gobyerno ng Canada chose through dokumento war korte sa ilalim ng Online Streaming Act, Bill C eleven, sewa ayon sa mga kritiko ay nagpapakita na ang batas ay ginagawa ang kabaligtaran ng ipinangako. Sa simula, ang C eleven ay isinulong bilang isang batas na hindi magreregula sa nilalaman ng mga user sa social media. Gayunpaman, ipinapakita ng bagong aksyong legal na ito na talagang nireregula nito ang ganitong uri ng content ayon sa mga eksperto na nagmamasid sa mga batas sa censorship online ng Canada. Ang C eleven ay naging kontrobersyal mula nang ito ay ipanukala, pagdebatehan at sa huli ay maipasa. Nangako ang gobyerno na hindi nila ireregula ang nilalaman ng mga third-party user. Ngunit ang dokumento ng korte ay uh, nagsasabi na ngayon ng iba. Ang C eleven ay isang na-update na bersyon ng C ten. Sinabi ng mga kritiko na bagamat naitama nito ang ilang issue sa C ten, hindi nito natugunan ang mga pinakamahahalaga.
Pinalalawak ng Online Streaming Act ang mga kapangyarihan ng Broadcasting Act na nagbibigay sa Canadian Radio Television and Telecommunications Commission, C R T C, ng autoridad sa online content, kabilang ang mga platform tulad ng YouTube at mga podcast app. Sa kabila ng mga katiyakan mula sa gobyerno, ang pag-file sa korte na isang tugon sa isang hamon mula sa Google ay nagmumungkahi na pinapayagan ng batas ang regulasyon ng mga programang naka-upload ng user sa social media. Ang pangunahing tanong ay kung ang big tech ay maaaring buwisan at i-regulate nang hindi naaapektuhan ang third-party content na kanilang hinahawakan. Ang pinakahuling legal na pag-unlad na ito ay hindi maganda para sa mga regular na gumagamit ng internet sa Canada. Hinamon ng Google ang isang desisyon ng C R T C sa mga bayarin sa broadcast at online streaming, sinusubukang protektahan ang kanilang negosyo. Gusto ng gobyerno ng Canada ng bahagi ng kita sa advertising mula sa nilalaman ng mga user, kahit na ang mga ad ay inilalagay ng Google, hindi ng mga content creator. Sinasabi ng dokumento ng korte, taliwas sa posisyon ng Google, pinapayagan ng batas ang regulasyon ng mga programang naka-upload ng user sa mga serbisyo ng social media, basta't natutugunan ang ilang partikular na kondisyon. Kalokohan ang tawag ko dito, natatakot ang mga gobyerno na lumabas ang katotohanan. Noong nakaraang buwan, ipinahayag ng Canadian Prime Minister Justin Trudeau at kanya sa parkab ni sa mga gobyerno wa hanusang mga kinakailangang tool upang maprotektahan ang mga tao mula sa disinformation. Ang babalang ito ay dumating bilang bahagi ng kanyang pagsisikap na maipasa ang Online Harms Act Bill C sixty-three, isang kontrobersyal na batas sa censorship. Ang Bill C sixty-three ay nagdulot ng alarma sa mga tagapagtaguyod ng mga karapatang sibil at privacy dahil sa mga probisyon nito sa hate speech, hate propaganda at hate crime. Ang mga probisyon na ito ay magpapahintulot sa parusa hindi lamang bago ang isang krimen, kundi pati na rin ng paurong o thought crime. Sa isang panayam sa podcast para sa New York Times, ipinagtanggol ni Trudeau ang C sixty-three bilang isang kinakailangang tool upang labanan ang hate speech, na nagsasabing ang ibang mga pamamaraan sa pagtugon sa online hate speech at mga kaugnay na krimen ay naubos na. Bagamat uh, tingin ko psycho churcho na ang pagtaas ng kontrol ng gobyerno ay maaaring humantong sa mga pang-aabuso. Itinaguyod ni Trudeau ang mga bagong pamamaraan ng pambatasan upang protektahan ang mga tao mula sa disinformation na itinataguyod ang C sixty-three bilang isang balanseng solusyon. Sa tingin ko, ito ay isang paraan para itago ng mga gobyerno ang pananagutan sa nakalipas na apat na taon. Kaya kung tutulan mo ang isang bagay na parang kasinungalingan, maaari kang maparusahan para sa disinformation, pagmumultahin, at ilagay sa house arrest. Gayunpaman, nahihirapan ang mga kritiko na makita ang balanseng ito sa C sixty-three na kasalukuyang pinagdedebatehan sa House of Commons. Kung maipapasa, papayagan ng panukalang batas ang mga autoridad na ilagay ang mga tao sa house arrest kung sila ay itinuturing na malamang na gumawa ng mga krimen sa poot o propaganda ng poot sa hinaharap. Isang nakakagulat na halimbawa ng pre-crime. Oo, thought crimes. Ayan na, mga kababayan. Dagdag pa rito, ang mga tao ay maaring pagbawalan sa pag-access sa internet. Nilalayon ng panukalang batas na lumikha ng mga bagong batas at baguhin ang Criminal Code at ang Canadian Human Rights Act, kabilang ang isang probisyon para sa habambuhay na pagkakakulong para sa mga gumagawa ng hate crime kasabay ng isa pang pagkakasala. Para sa mga paglabag sa hate speech o amo mga imdaw ke individual olay darong dararapiti ang wangcha multi. Nauni watergame sa limampu't isang libong dolyar. Lahat para lang sabihin na nagtiwala ako sa agham, ngayon ay nasaktan ako. Once you Canadian content creator na wadcasting C I D ay sabi parusahan. Tingnan ang kawan video sa Controlled Information Release. Nangangahulugan ito na ang ilang tao ay papayagang maglabas ng katotohanan sa paglipas ng panahon. Kami dito sa channel na ito ay walong taon nang nauna sa COVID at binalaan kayo tungkol dito at sa presyo ng pagkain, mga digmaan sa enerhiya, inflation, money laundering ng China, mga digmaan sa klima, pagtaas ng mga rate ng interes, mga video tungkol sa ginto, pilak, ang mga bansang BRICS mula noong dalawang libo at labinlima, deflation, stagflation, proxy wars, mga pagnanakaw sa bahay-bahay, kalayaan sa pagsasalita ng walang kalayaan sa abot, fentanyl na pumapasok sa kanluran sa pamamagitan ng mga Chinese gang, at pera na nilalabhan sa ating pamilihan ng real estate na lumilikha ng artipisyal na kakulangan noong dalawang libo at labing apat.
at daan-daang babala at hula. Ngunit ang tunay na tanong ay, Hang Sakura Chuar Hlam for Chimwarnis Gashbor Shingwara Wadi Aniter Chuck ang iyong tanong. Hit kita. Kits sa na sono video, Mike Martins ito, paalam.